Yan, ambush interview po tayo with Dr. Vitto, ang aming obstetric and gynecology po sa Doc Vitto Medical Clinic. So, ang ating tanong muna po, kasi ang oral contraceptive pills, ito po kasi ang marami nagtatanong nitong mga pasyente, especially sa mga reproductive age group ng mga kababaihan. Ang tanong po nating una kay Dr. Vitto po is, ilang tableta po ba ang meron sa isang pakete?
Okay, so magandang gabi. So ang mga oral contraceptive pills natin ay merong 21 or 28 tablets. Ngayon, meron yung mga 21 tablets, sila yung mga hormonal pills. Pero meron kayong makikitang pills na may kulay brown o kaya reddish brown sa dulo. So ito yung 7 pills na bumubuo sa 28. Ang laman nila ay ferrous sulfate. So yung dalawang magkaibang pills na yon, iniinom pa rin natin dire-diretso dahil dun sa araw na 7 pills na brown pills, yun yung ina-expect natin na kayo ay magre-regla para doon.
Okay. So, yun pala ay mga active pills pala at merong vitamins yung pinakadulo. Ang next question, kailan ba dapat mag-start uminom ng oral contraceptive pills?
Okay, so dapat umiinom tayo ng oral contraceptive pills. Ideally, ang pinakamaganda ay day 1 of menses. Ibig sabihin, yung unang araw na kayo ay magregla, yun ang pinaka-safe gumamit ng pills. Iinom po kayo same time every day. Ibig sabihin, pare-parehas araw-araw. Kung kayo'y iinom ng alas 8 ng umaga, same time, alas 8 ng umaga sa buong buwan. Para kayo ay hindi makalimot o magkamali ng pag-inom.
Okay, magandang tips yun. Ang ating pangatlong tanong, kailangan pa bang uminom ng vitamins kapag ikaw po ba ay nainom ng oral contraceptive pills?
Okay, so tulad nga nung sinabi natin kanina, may mga pills na may brown pills or may ferrous sulfate pills. So yun ay enough para sa ating menstruation na monthly. Pero kung kayo ay umiinom ng 21 tablet pills, yung walang multivitamins or ferrous sulfate, maganda rin na uminom tayo ng ferrous sulfate na hiwalay.
Okay. At ito yung next na tanong dyan at napaka-importante. Nakakabili po ba ng oral contraceptive pills na walang reseta ng doktor?
Actually, opo. Ang oral contraceptive pills ay may mga over-the-counter pills po tayo. Sa totoo lang, Doc Vitto, ang oral contraceptive pills ay libre din sa ating mga RHU or health center. Pero hindi tayo aabiso na kayo ay uminom basta-basta. Dahil hindi lahat ng pasyente ay safe uminom ng oral contraceptive pills.
Ayan. So, ang sunod na tanong dyan, kasi pag umiinom sila ng gano'ng mga pills, ano po ba yung most common side effect na maaari nilang maramdaman?
Okay. So, ang most common side effect ng oral contraceptive pills natin, ang unang-una ay weight gain o pagtaba ho natin, no? So, sinasabi ng pasyente, magana ho ako kumain, nagpipimples po ako, masakit po ang ulo ko. Yun po yung mga kadalasan at madaling remedyohan na side effect. Pero kung kayo ay may mga ibang sakit at bawal pala sa inyo ang oral contraceptive pills, syempre mas delikado po yun, lalo na sa mga pasyenteng may ibang sakit tulad ng mga high blood, mga vascular diseases, bawal po talaga sila nun. At yung may mga high risk ng mga cancer, no? So, hindi talaga pwedeng basta-basta lang uminom. Kailangan magpakonsulta sa ating mga OB-GYN.
Kaya pala sa mga ganyang mga topic pala, napakaselan din pala niyan kasi nabibili natin siya, alam ng mga tao ito. Ang problema lang natin talaga dito, kailangan pa rin ng proper education at dyan papasok ang family planning. At kaya kung kayo may mga katanungan, just comment below. Ito po si Dr. at Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.